Boom! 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 Oh. Ok, questo è vs. thailander Questo All right, guys, it's è thailander versus vs. Philippines versus <m -try> Thailand. <m -try> <Bro, m -try> Però in Thailand, di basta basta. Oh. Um. pares veterano ganda lang sya oi rogi aray ko marabi sa astrolabe wala diba talaga pag mga word caliber ahimik ang mga tao dito ngayon sa lordy guys bang Mahirap yan, mahirap. Oh, apel! Uy, grogi. Hindi yan, grogi. Oh, wow. Pero kaya pa yun, grogi. Oh. Kinigilang pa yung uppercut na yun. bawat mama ng Pilipino. <laughs> Grabe si Astrolabe. Ano, <laughs> mamen? Asa na idol pa din.

Uy. Oh, di matatapos to. Nilakad na po. Nilakad sa body shot mga kaibigan. Pero grabe po ang Thailander nakatang build po mga kaibigan. Kawawa ang Tito. Pero grabe sa troll love Boom. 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 ako, oh, round one lang. ano yung kasama medic medic ba? Uy, medic, medic guys. Karyan si, si Doc. Si Doc. Si Doc Cha. <laughs> Hi Doc Cha. Grabe guys, strolabio, grabe yung kamaw na strolabio. Tinakos follow my finger, okay? Test your, test your eyes. Test your eyes, not your hands. Salamat dok Aray ko Chum Okay lang walang problema <laughs> Kuya Boy! Ba answer, okay ka muna dito! Kuya Boy nga wala, professional announcer. Ayan. May lag, Di po yan mahilig sa babae. <laughs> Very good. <laughs> Ooh, solid. So, but, late. Like, na ako. Needed mm -hmm, na, pero matibay naman. And ladies and gentlemen, your official time. Two minutes and 27 seconds of the very first round. Winner by knockout. Vincent astro astro